So, shout out mga ka-RJ Spider, dito naman tayo sa ating YouTube channel. Sa nga pala, Merry Christmas and advance Happy New Year sa atin lahat guys. Ingat tayo palagi. Ito nga pala ang ating paglalaban guys, yung i-rematch natin yung guys, yung i-rematch natin yung dilaw. You know, kung naalala nyo yung dilaw, dilawan at saka yung ano, yung may tigre na paabuhin. Yung naglaban sila ay parehas silang hindi na gumalaw, pero ito na sila guys. Pero ito may baldado na ito guys, baldado na. Kaya ito paglalaban natin guys. Sana enjoyin nyo ito guys ha. Enjoyin natin ito guys. So ito na guys, huwag na natin patagalin. So igim na natin ito guys, sana magbigay pa ng magandang laban. So ito na guys oh. Ayan. Baldado na ito, yung kamay niya, nakaganyan na guys. So enjoyin natin guys, sana magbigay pa ng magandang laban. Ito yung isa oh. Kung naalala nyo ito, at saka ito yung isa. Wait lang, ipakita ko. No? Yan. Malakas na malakas pa. Pero yung isa, medyo baldado na. I-rematch lang natin. Sana magbigay pa ng laban guys. Okay, sige. Na. So, game na natin to guys. Kulon to yung isa. Sana magbigay pa ng magandang laban guys. So ito na guys. Yan. Uy! Tumakbo yung isa. Oops! Baka nagulat lang. Uy! Tabla. Ganito na naman nung una eh, na laban nila. Yun. Yun. One sir. Matapang tong kulong. <laughs> Wala na, hindi na lang malaban tong tigre ah. Pero wag natin pasisiguro kasi mas malakas to. Uy, lumalaban pa rin. Pumapalag. Oops. Oops.
Uy. Tumakbo tong tigre. Tigre na abuhin guys. Ay, wala na. Yun, palagan pa rin sila guys. Palagan pa rin. Yun. Yun oh. Palagan pa rin guys. Uy. Oops. So wala pang 1-0 pa lang guys. So, pumalag yun, pumalag. Yan oh. Yo. Uy. Uy. Oh, so dalawang laglag ito, saka dalawang laglag yung kwarto guys. Sana lang. Nagpalagan pa rin sila guys. Malakas. Uy. So kumakagat pa rin to guys. <laughs> Dati pa kasi siguro malakas pa yun no. Kasi mga gagamba mahiwaga kasi guys. So sana magbigay pa ng magandang laban guys. Uy. Malakas pa rin to guys oh. Yun, palagan pa rin guys. Yun. Yun. Sinabi ko na nga eh. Mas malakas kasi yun. Nasa bandang tigre. Tigre na abuhin. Ano? Wala na. Kinagat na sa likod itong dilawan guys. Mas malakas kasi yun eh, tigre. Alam nyo naman mga gagamba natin kondisyon. Ano guys? Wala na. Uy.
Yun lang. So, declare na natin panalo itong tigre. Naka-score na ng dalawa itong dilaw pero sa last na kagat sa puwet kaya hindi naka, saka mas malakas itong tigre kaya yon. So, ibigay na natin sa kanya to guys. Yung tigre yung panalo guys. Oh. So, hanggang dito na lang mga ka-RJ. Sana na-enjoy nyo ang laban natin ngayon na gagamba. So, paki-subscribe, click the button, and then share and comment guys. Once again, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat guys. Mga ka-G Spider, peace out. God bless all.